Ang araw mga idol, ah, meron tayong gagawin ngayon mga idol, ah, MiO sporty mga idol. Tatanggalin muna natin yung cover mga idol bago natin ah, makita yung belt na papalitan natin, pati bola mga idol. Ah, mga idol, ah, punasan muna natin konti yung mga idol, yung crankcase cover nga mga idol, kasi ang daming dumi yung mga idol bago natin bubuksan yung crankcase cover. Ngayon mga idol, natanggalan natin yung crankcase cover mga idol. Ah, hindi natin napapakita kung paano tinanggal mga idol, pero sobra na siyang dumi mga idol. Oh. Bago natin ikabit yan mga idol, lilinisin muna natin yung crankcase cover. Yan mga idol, yung natanggal natin yung belt mga idol, oh, sira na yung belt niya mga idol. Ah, kung mapatagalan pa yan mga idol, tayo titirik yan mga idol. Na yan aandar kasi mapuputol yung belt niya. Pati yung clutch niya mga idol, palitin na rin talaga kasi sobrang nipis na. Ayan mga idol, pati yung Pati bola mga idol, papalitan na rin natin mga idol kasi wala na talaga, pudpud na rin yung bola niya. Pati seat secondary spring mga idol, papalitan na rin natin kasi malalim na yung uh, bakat niya mga idol. Oh. Nag, mala, ano na, nagkaroon na siya ng guhit mga idol. Uh, doon niya nagkaroon ng guhit mga idol, doon sa pin. Kumakayod yan sa pin mga idol. Kaya yan, palitan na rin natin ng bago. Yan naman mga idol, yung, yung crankcase cover niya mga idol. Uh, bago natin ibabalik yan mga idol, kailangan muna natin linisin yan bago natin siya ibalik doon sa pinaka crankcase cover niya mga idol. Yung crankcase cover niya mga idol, oh, ang dumi rin mga idol. Lilinisin din natin yan. Yan na yung mga pyesa niya mga idol. Oh, iniisa-isa ko na yan paglinis mga idol. Hindi ko na lang pinapakita sa inyo kung paano nililinis mga idol. Ayan, ayan. Malinis na siya lahat mga idol. Ayan na yung mga idol kanina, yung nakita natin kanina mga idol, yung crankcase niya mga idol, sobrang dumi. Ayan mga idol, oh, malinis na siya mga idol.